Hello guys, good morning. Ayan, tagal kong di nakapag ano, nakapag uh, vlog. So, I'm working right now. So, yung oras ng trabaho ko ay twelve thirty A M to mm, nine A M. So, ayan, share ko lang sa inyo ha. Dahil tayo ay multitasker, kami, kami mga nanay. Alam niyo naman, ang mami ko nyo ay uh, raketera. No? Bukod sa nag-, nagtatrabaho, real estate agent din ako. At meron kaming uh, maliit na tindahan ng school supply. So, ngayon, habang nag-work ako, uh, bumili kasi ako ng maraming ano, I D case saka I D lace kasi ano, namigay na yung school. Wait lang ha, nahulog. Namigay na yung uh, public school dito sa malapit sa tindahan namin ng mga I Ds sa estudyante. So, ayan. Ang gusto ko nilang bilhin, yung magkasama na. So, ang ganda ng ano. Ito yung gusto nilang ano, I D case. So, bumili na ako ng marami. So, ayan. Ganito siya. Kinabit na. Ayan. Mura lang to. Sobrang mura lang nito. Binibenta ko lang to ng thirty pesos. Lahat na to. Magkasama na yung I D case at I D lace. Ayan. Nagawa na ako ng black at blue. So, ito kasi yung mabenta. Tapos, ito pa yung iba. Ganito siya. Ayan. Tapos, tapos meron din ganito. Yan yung manipis. twelve pesos lang yung I D lace ko. And then, fifteen pesos. Kaya twenty-seven lang. So, ganyan siya. Yan. Pero may isa pa akong, ano, uh, may isa pang klase ng I D, uh, I D, I D case akong binili. Or, pakita ko sa inyo. Wait lang ha. Wait lang.
Ayan. Ito yung iba't ibang klase ng I D case ko. Ito yung jelly case. Ayan. Kaso maliit to ngayon para dun sa mga bagong I D nila. Unlike last year, mga ganito yung binibili pat high school. So, ayan. Mag-work tayo habang nagba-vlog. Kasi ito yung marami nang na, na bumili. Kasi ten pesos lang benta ko nito. Maganda to kasi meron siyang pa, pa ziplock. So, tatanggalin lang yan. Papalitan ng I D. Yung nalalak siya. Hindi siya mababasa. <clears throat> Excuse me. Tapos, meron din ganito. Ayan. ten pesos lang din. Ito, fifteen pesos. Tapos, ito. Meron din kasi ibang naghanap minsan ito. Mga uh, nagtatrabaho sa mga companies. Ayan. Or ganito, jelly case. So, pag kasi uh, umaga, marami nang nabili, lalo na high school. Kasi maaga silang pumapasok. So, naghanda ako ng mga I D case dito habang nag-work. So, ito yung mga lalagyan ko. Marami pa kaming iba't ibang kulay na ano, I D case. Pinili ko lang yung mga color na sobrang mabenta. Ayan. Kasi meron din mga bumibili na I D case lang, may bumibili na I D lace lang. So, ayun. Importante sa mga nag, nag, uh, nenegosyo ng school supplies, kailangan in advance alam nyo kung ano yung mga kakailangan nila, yung mga project. Kaya naman ang, ang turo sa akin nung dating may-ari nitong aming pwesto, isusulat ko kung ano yung mga, kunyari ngayong buwan, ano ba yung mga kailangan nila. Para next year, in advance, alam ko na. Diba? At, uh, good thing naman yung dating, yung mga nanay na active sa school, medyo naging close ko sila, kaya sinama nila ako dun sa G C ng, sa school. So, kaya nalalaman ko na yung mga update sa school. Diba, ang bait ni Lord, siya yung gumagawa ng paraan para hindi kami mahirapan. So, yan. Ang ganda, oh, tingnan nyo. Ang kapal pa. So, sila na magdidikit niyan bukas. Kasi, pag five A M open na kami. Uh, open kami from five A M to nine P M. Kasi yung mga high school, maaga yung pasok. Parang ano yata sila, quarter to six or five thirty. May klase na yung high school dito. Public school. Magkatabi kasi yung elementary at saka yung high school. Alam nyo, hindi naman laging mabenta dito, lalo na pag wala namang mga project at syempre, ngay-, ano pa lang, di ba? Hindi pa ganun katagal yung pasukan. Yung iba, syempre, hindi pa ubos yung papel, bago pa rin yung ballpen, bago pa yung mga notebooks, kaya hindi lagi mabenta. Pero, ang importante, magpasalamat pa rin tayo kay Lord sa lahat ng blessings, di ba? Nakakain tayo tatlong beses sa isang araw, minsan nga may merienda pa. Naka-, um, ligtas yung mga anak natin sa panganib, walang sakit. Yun, napakarami natin i-, pwede ipagpasalamat sa Panginoon. So, yun lang guys. May share ko ngayon. Ah, ganun talaga ang mga working mom, no? Sobrang multitasker yan. Ah, kung pwede lang hati-hatiin yung katawan, di ba? So, nagtatrabaho ako, minsan nag-ayos ako ng sales monitoring. Pero, eh, minimake sure ko na hindi naapektuhan yung trabaho ko. So, awa naman ng Diyos, maayos yung performance ko. Actually, nung, ah, hmm, Monday, oo, na napuri ako ng boss ko at sobrang salamat kay Lord kasi siya talaga yung, ah, nagbibigay sa akin ng kalakasan at wisdom para siyempre mas galingan pa sa work, ah, pag, ah, ayusin yung work ko kasi, ah, deserve naman ng mga boss namin o natin, ng mga nagtatrabaho na magtrabaho tayo na mabuti kasi sila ang ating, ah, bread and butter, di ba? So, yun lang guys. Mm, mag-vlog ulit ako next time. Ingat kayo. God bless everyone. Bye! Please like and subscribe. Bye!